Yung mga boss, double reward ngayon mga boss. Sa mga hindi nakakaalam, napaka-solid ng double reward na spend ng top up ngayon mga boss. 25,000 Divine Diamond, makakakuha ka na ng double reward, sobra. Solid na yun mga boss. Ito, warrior gift sa permanent. Bali kung halimbawa bumili ka dito, nag-top up ka dito sa mga to, o kung saan man, kung sa value pack, pwede rin. Tapos makakakuha ka dito kung nag-spend ka ng 25 Divine Diamond, ayan, makakakuha ka dito ng mga Archangel. Yan. Makukuha mo yan, makiklaim mo yan sa ano. Hanggang dito, ito yung bago ngayon, no. Ito yung Lotus. Oy, eto, makakuha mo rin, no? Makakapick ka rin ng costume. Yan. Kaya sobrang solid mga boss. Ganda ng reward ngayon mga boss, double top up. Pwera pa, makaka-claim ka pa dito sa permanent top up. Kaya dalawa. Bukod dito sa free na to, ito mga free mo kukuha mo yan, depende sa top up mo. Kung nag-top up ka ng 3,000, hanggang dito yung makukuha mo. Kung hanggang 25,000 Divine Diamond, dito makukuha mo. 40,000, ito. Ganda, ayos, solid. Solid mga boss.